Mabagal pa rin ba ang uh, views ng inyong mga upload na videos? Kapag ganun guys, merong dahilan, dalawang dahilan kung bakit mabagal ang views natin, upload natin videos. Kahit na nag-effort tayo, ginawa natin ng paraan para gumanda ang ating mga videos, mga content. Nag-effort tayo na edit, lahat na ina-apply natin, pero wala pa rin, mabagal pa rin. Uh, merong dahilan yan kung bakit. Yan pag-uusapan natin yan mamaya. At sakto din, may nagtanong sa atin ng isang follower natin. At ito yung katanungan niya. Good day sir, baka naman may, may idea ka kung bakit ang bagal ng views ko, mga videos ko. Ano bang dapat gawin para tumaas? Pakishare naman kung anong meron, baka meron kang kaalaman. Salamat sa inyong kasagutan. Okay guys, gaya ng sinasabi ko na merong dalawang dahilan kung bakit mabagal ang ating views. Unang-una dyan, uh, hindi ka kita-kit panoorin ang ating mga videos. Yan ang mga kailangan mag-effort talaga tayo, maggawa ng content na yung bang talagang tinatangkilik ng tao, viewers ng ating mga videos. Masakit man pero yan ang katotohanan kasi ang mga viewers talagang ano yan, uh, nagmamadali yan, naghahanap ng iba. Kung hindi nagustuhan, pag-click lang nila ng videos mo, kapag di nagustuhan ng una, scroll na yan at maghanap sila ng iba. Pangalawa, mayroong nagre-report sa inyong mga content o videos. Tama yan guys, inyong narinig. Once may nagre-report sa ating mga content o videos, mabagal ang views. Dahil nga si Algo hindi kakalatin to wider audience dahil nga meron itong issue. So kung pa ganun, kailangan alamin natin kung sino ang nag-report. Mga kaibigan natin yan guys, merong ibang kaibigan natin. Kaya mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano, paano natin malalaman kung sino nagre-report sa ating mga video. Kung interesado ka sa video na ito at gusto mo malaman, baka mga kaibigan mo nagre-report din sa iyong mga content. Alam mo naman ang tao kapag ayaw nilang sumikat ka, eh, gano'n ang ginagawa nila, nire-report yung content mo. So kung interesado ka, panoorin mo itong, tapusin mo itong video para may makuha kang idea kung paano natin gawin para malaman natin kung sino mga nagre-report, mga kaibigan natin. Sundan mo lang ito guys. Okay guys, dahil interesado kang malaman kung sino mga kaibigan ang nagre-report sa inyong mga content, ito sundan mo lang. Punta tayo sa ating mga Facebook. I-click natin yung pinaka-logo natin dyan at hanapin natin ang Setting and Privacy. Yan, si Setting and Privacy, then Setting. Click mo yung Setting. Then scroll up. At hanapin natin dito si, ayan, si block, blocking. At dito i-type mo yung report me. At ito na yung lalabas guys. Ayan na yung mga nagre-report sa iyong mga content. Ayun, malalaman mo dyan kung sino-sino yan. Ito, mga ano yan, mga grupo or di ko alam kung mga ibang bansa ba itong iba na andyan. At dito sa pinakaibaba, pasensya na kayo, di ko na ipapakita dahil na uh, nandiyan yung mga kaibigan ko. Sampung kaibigan ko ang nagre-report sa aking mga content. Kaya di ko na ipapakita yan. Stop lang tayo dyan. Uh, mga ano yan, mga trader na ba't nire-report ang aking mga uh, content. Wala naman akong ginawang masama sa kanila. Pero okay lang yan. Masaya sila dyan. Ito lang gawin natin guys. I-click lang natin yung black dyan sa may gilid na kulay blue. So ganyan na yung lalabas. So kapag mabagal ang internet na talaga. Kasi data lang yung gamit ko rito. Uh, pag na-click mo yung black, then uh, click mo yung black, tapos close. Ayun ang mangyayari dyan guys. Ibig sabihin, na-block na yung mga ano. Ayun. Ganun yung sistema niyan, paulit-ulit lang. At mas maganda, ubusin mo yung mga ano dyan, nag-report sa yung mga content para maubos na yan. Para wala nang sagabal yan. Kasi uulit-ulitin yan, i-report pa rin yung mga content mo yan kapag hindi mo yan pinablock sila. So ganyan mangyari, ulit-ulitin mo lang hanggang maubos yan. Ito sa akin, sampu lang ito dahil marami ito. Yung pinakababa nito is yung mga kaibigan ko. Meron akong kaibigan sa po, di ko na i-mention kung sino. At alam na nila yun kung sino sila. Yun lang guys, at sana may ano, kakuha kang idea kung paano gawin. May natutunan kayo dito sa aking uh, video at kung nagustuhan nyo, eh, share na lang, pakibahagi na lang kung pwede naman. At kung hindi naman, okay lang, wala problema. Maraming salamat sa inyong panonood at uh, hanggang sa muli. At pag meron tayong nalalaman na uh, kaalaman, uh, hayaan mo ito, ibabahagi ko pa rin sa inyo. Basta meron nagtanong sa atin, uh, gawin natin paraan na masagot. Uh, basta sa makakaya lang natin, sagutin, sasagutin natin. Thank you for watching guys at ingat tayo lagi. Saan man tayo naroon ngayon.